Hoy, oy, oy, mga gar. <laughs> Kitang-kita ko mga gar, walang kasalanan ng Xpander, kayo pa nang gitgit ba? Huwag ganon, huwag niyong daanin sa ganyang ah, ano eh, kaya naman kayo may baril din tatrabaho, di ba? Huwag ganyan. Nakita kong ginawa nyo. Magkasnuran tayo eh. Kumbaga eh, kayo, ikaw Armor, nauna ka sa akin pero nasa kanan ka, sa gilid ka. Tapos yung Xpander na hinarang nyo, kalinya ko yan. Tapos may nasundan niya na S U V. Kung wala nga, eh, kung yung ano nga S U V na ayun, kung di ka kaliwa, no, overtakean ko kayo eh. Kaso malayo-layo pa ako, natatanaw ko yung S U V, nagsisignal na ng kaliwa, tapos itong Xpander, nagsisignal ng kanan. Kayo naman, nakita niya, nagsignal ng kanan tong Xpander, bilisan nyo. Kanya, na corner na, malap malapit na kayo dun sa kanya, ayaw nyo siyang palusutin, ayaw nyo papasukin dyan sa linya na yan sa kaliwa. Ayaw ng ayaw ng S U V, hindi pa nakakaliwa. Kaya nalanganin kayo. Pilit nyo pa talagang lumusot. Kumabig pa kayo ng kanan, muntik kayo sumadsa dun sa gilid. Kitang-kita ko bakit bawal ba kayo singitan? Ay, yung takbo na nga, takbong pogi lang eh. Kung di nga kakaliwa yung S U V, na-overtakean po kayo eh. Kitang-kita ko yung ginawa nyo. Huwag ganon. Kayo pa yung galit mga gar eh. Putit, kalmado yung uh, Xpander. Huwag ganon, kitang-kita ko naman na eh. Hindi lang ako nakabidyo. Pero nagulat ako, bigla, biglaan nyo na lang hinarang yan. Kita-kita ko, kaya hindi ko kayo inunahan eh. Kita ko hinarangan nyo. Kung pwede ako umuna, hindi ko kayo inunahan. Kasi para naman eh. Kawawa naman kung uh, mamaya eh, anong gagawin nyo. Di ba? Sab- sabihin nyo na sila may kasalanan, eh, kitang-kita naman, kayo pa nang gitgit, kayo pang galit. Huwag ganyan, gar, huwag ganyan. Huwag mong daanin sa ganyan eh. Baka niya, daan nyo sa ano, may baril kayo eh. Sa trabaho yun, kaya kayo may baril, di ba? Pag sa ano lang tayo, maging friendly lang tayo sa daan. Huwag natin daanin sa laki ng katawan. Eh, naghanap buhay tayo eh. Kaya naghanap buhay tayo, kaya kayo nasa kalsada, huwag ganun mga gara, huwag ganyan, ba't yan eh? Talaga naman, no, kitang-kita ko eh, kayo na nga nang gitgit eh, ayaw niya palusutin. Ayaw niya pagbigyan, alam niya naman kakaliwa yung sinusundan. Eh, talaga naman mga gare, no? Ay, nako, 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 nako. Lagi lang natin tatandaan, ang buhay ay wither-wither lang. Ingat mga gar, huwag ganoon. Ay, nako po. Huwag ganoon. Kayo nang gitgit, kayo pang galit, o, di ba? Siguro na-realize nyo mali kayo, di ba? Ayan, tumabi kayo. Kinaunan niyo siya. O, ganoon. Baka nabigla lang kayo. Eh, tao lang. Huwag mo sana gawin niyo kasi baka makatagpo kayo, ha? Baka makatagpo kayo mas matapang pa sa inyo. Ingat!